How can our young people play an important role in our elections?
In our generation, youth has a strong personality. They have the power to choose and vote for the right leaders. That's why I would like to encourage our youth na huwag magpakalat ng maling balita. Alam nyo kung gaano tayo ka-choosy sa pagpili ng pambato sa Miss Universe, dapat ganoon din tayo kabusisi sa mga impormasyong sinishare natin online.
Gaya na lamang nitong isang Facebook post na sinasabing sayang lamang ang boto para kay Marikina Mayor at ngayon congressional candidate Marcy Teodoro dahil disqualified daw siya.
Pero yung totoo, hindi pa final ang desisyon ng Commission on Elections na i-cancel ang kanyang Certificate of Candidacy o C O C.
Sabi rin mismo ni Comelec Chairman George Garcia, hanggang walang final and executory decision, kasama pa rin sa balota si Teodoro at mabibilang pa rin ang mga boto sa kanya para kumatawan sa unang distrito ng Marikina.
Uh, po siya, yung po lahat ng mga kandidato na may pending motion, may pending uh, disqualification, hanggat walang desisyon ng Commission en banc, ay makasama, makasama po at kasama ang mga pangalan nila sa listahan. At kung sakaling wala pa tayong desisyon, pagdating ng araw ng eleksyon, lahat po ng boto sa kanila will be considered as valid votes.
Pero paano kung nanalo nga si Teodoro at nakansela ang kanyang C O C?
What happened, Vella?
Batay sa Comelec Resolution number one ten forty-six, maidedeklarang null and void ang pagkapanalo ni Teodoro kung tuluyang papanigan ng en banc ang naunang desisyon na i-cancel ang kanyang C O C. Maidedeklarang panalo ang nakakuha ng pinakamataas na bilang ng valid votes. O kaya naman, maaari ring iaapila ni Teodoro ang kanyang kaso sa Supreme Court.
And I thank you. Ayaw natin sa mga sagot at advocacies na tunog peke tuwing Q and A sa Miss U. Kaya dapat iwasan din nating mag-share ng maling balita online. Let's fight disinformation. Huwag magpaloko. Dapat i-check mo.